Hi guys, unwind tayo. Relaxing. Ganda ng lightning dito. Kain tayo. Ang tamis ng ubas. Mahaba siya. Meron ba ako natitirang mangga?
Ang ganda ng view dito sa ano, tapat ng pinag-iinuman ko. Makikita mo kasi ang dami-daming dumadaan na sasakyan, tao, ganun. Kahit di ka na gumala, basta may nakikita ka dyan na tao dyan sa tapat ng balcony. Alam nyo ba, ang pangarap ko, magkaroon ng bahay na merong balcony. Para kapag pag ano, gusto ko magmuni-muni, upo na lang ako doon, tapos iinom-inom, ganun. Wine, ganun. Hindi ako, ano, hindi ako lasanggerang babae, pero <laughs> patikim-tikim lang ako, ganun. Pero ayoko din makipag-inuman sa maraming tao. Gusto ko, mas, mas gusto ko yung ako lang or yung magiging future boyfriend ko or husband, ganun. Masarap. Ang sarap ng pakiramdam. Ang sarap ng pakiramdam kapag naha, ano ka. Ano pala, pumunta ka ng, nagpunta ako sa ano, sa city. Pinaalis ko yung, pinaalis ko yung ang tawag dito, nunal ko. Kasi sagabal siya. Kasi malaki siya. So, pag ganon, pag mainit, di ba mainit, ang init-init. So, nagpapawis. So, pinatanggal ko na lang siya. Ang mahal-mahal. <laughs> Pero pinatanggal ko na lang para wala na akong ano. Dito sa balikat, sa susunod ko naman siya ipapagawa kapag naka-spaghetti ako. Kasi kanina naka-t-shirt ako. Ay, ayoko naman maghubad. Nakakahiya ako maghubad ka, di ba? Makikita yung katawan ko. So, yun. Sa susunod na pupunta ako doon, eh, ang isusuot ko na lang spaghetti or magdi-dress ako para matanggal yung dito, yung dito ko dito. Kasi, meron ako nunal dito. Um, sabi nila kapag meron ka daw nunal dito sa balikat is pasan-pasan mo yung hirap. So, siguro dahil ang dami-dami kong dami-dami kong problema. Hindi ko, as in, hindi ko naman talaga problema. Wala naman talaga akong problema sa buhay. Kung tutuusin, maganda yung mga plano ko. Kaso hindi nga lang, marami nga lang, ano, ayun. So anyway, sana, ano, Excuse, ano, tuwing magbibideo na lang ako, nadidigan ako, excuse. Sana, ano, no, dumating yung time na maging maayos yung magiging plano ko sa susunod na plano ko. <laughs> Kasi gustong-gusto ko na magpatayo ng sariling apartment. Ayun. Sana matupad na siya. Ayun. Ayun lang. Maraming nagsasabing mag-business na daw ako sa Pilipinas. Ang problema nga lang kasi, kahit gustong-gusto ko mag-business, hindi pwede kasi bunso akong anak, di ba? So, bunso akong anak na babae. Yung parents ko, lagi silang ano, lagi silang, ay, ito, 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 ito. <laughs> Yung mommy at papa ko, pag meron ng mga plano, parang, ang hirap magplano kapag hindi nakasuporta sa'yo yung mga parents mo. Kasi sila una-unang mangungontra. Yun lang. Yun lang ang problema ko sa buhay. Problema ko yung mommy at papa ko. Kasi, yun nga. Dahil nga sa wala pa akong asawa, nandyan pa rin sila na nag, nakikialam, nakikiano. Kasi ganyan, kasi laging sinasabi sa akin. Kasi ikaw basta-basta ka nagtitiwala, ganun, ganon. Madali kang mauto, mag, madali kang ano, yun ang problema, yun ang problema sa akin. Madali ako, mat, siguro dahil introvert ako. So kapag nakita ko mabait yung tao, <laughs> pag mabait sa akin yung tao, naniniwala ako kagad. Hindi ko alam. <laughs> Iyak ako. Ayun. Yun ang pangit na ugali ko. Yung madali ako magtiwala, lalo na kapag siya nararamdaman ko naman na mabait naman sila. Pero kapag nakikita na nilang meron kang ano, nagtitake advantage sila. Ganun. Ayun. Yun yun ang ano, yan, yan, yan yung problema sa akin. Kaya yan, pag nag-ano, nag-aaway kami ng papa at mami ko. Yan ang lagi sinasabi. Madali kang magtiwala, madali kang mauto, madali kang maano. Ayan yung problema para sa akin. Kaya hindi rin ako gaano nakikipagkaibigan. Kaya kung makikita nyo, lagi akong mag-isa. Lagi akong mag-isa, ganun. Hindi na rin, nasasanay na rin ako na hindi makipag-usap sa tao. Kasi natatakot na rin ako. <laughs> Natatakot na rin ako. Parang hindi na ako nadadala. Ayun. Kaya pag meron taong nagsasabi sa akin, kaya minsan ma- nagiging maldita ako para, para umiwas yung tao sa akin. Gagawin ko, magmamaldita ako, or ang gagawin ko para ha, ha, hindi ako magustuhan ng tao, ano, magpapanggap na pangit ang ugali ko. Ganun minsan ang ginagawa ko. Kasi natatakot na ako. Ayun.
Kasi nga, lahat, ang tingin ko lahat sa tao mababait. Kaya ako lagi napapagalitan ng mami at papa ko. Kasi madali ako magtiwala sa tao. So anyway guys, cheers tayo. <laughs> Cheers. Kahit ang lolo ko, sinasabihan ako ni lolo na, tsaka ni lola na. Kasi ikaw masyado kang mabait, masyado kang nagtitiwala, masyado kang mong na-appreciate yung maliit na bagay, tapos feeling mo mabait na sa'yo yung tao, ganun. Yun. So anyway guys, cheers and bye. <laughs> Para meron lang mga